Top ten Pinakamasarap na Street Foods. Hello guys! Welcome back po muli sa ating Top ten channel. Dito tinatalakay natin ang mga kapanapanabik at kapaki-pakinabang na Top ten na listahan na siguradong makakadagdag sa inyong kaalaman. Sa video na ito guys, tatalakayin natin yung mga top ten na pinakamasarap na street foods na siguradong magugustuhan mo. Perfect ito sa mga mahilig sa fun facts, sa trending topics at mga informative content. At kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Kumusta mga ka-foodies? Kung ikaw ay mahilig sa street food, tiyak na magugustuhan mo ang episode natin na ito. Ngayong araw, dadalhin kita sa isang masarap na paglalakbay sa buong mundo para tuklasin ang top ten na pinakamasarap na street food na tiyak magpapalutong sa iyong mga panlasa. Kaya't samahan mo ko at maghanda ka na. Baka ika'y gutom na, ayan. Dahil bawat kanto ng mundo, may isang street food na nag-aabang para matikman mo. Tara, let's go. Ready ka na guys? At kung ready ka na, huwag na natin patagalin. Tara, simulan na natin. So, una sa ating listahan guys, ang tinatawag na Tacos al Pastor. Ang lugar na ito ay mula sa Mexico City, no, Mexico. So, ang presyo nito guys is around sixty to one hundred twenty. Pangalawa sa ating listahan guys, ang Banh Mi. Ang Banh Mi is lugar parang uh, sa ng pinanggalingan nito ay sa Ho Chi Minh City, Vietnam. So, nagkakahalaga ang presyo nito around fifty pesos to one hundred pesos. Pangatlo sa ating listahan ang Pad Thai. So, ang lugar na pinanggalingan nito ay came from Bangkok, Thailand. Ayan. So, ang presyo nito guys around seventy to one hundred fifty pesos. Mukhang masarap, no? Pang-apat sa ating listahan ay ang jerk chicken. So, ang jerk chicken na pinagmulan nito ay mula sa Kingston, Jamaica. At ang presyo nito is around one hundred fifty to three hundred pesos. Ang panglima sa ating listahan ay ang Currywurst. Ang Currywurst ay mula sa Berlin, Germany. Ang presyo po nito ay mula sa one hundred eighty up to two hundred fifty. Pang-anim, ang Churros. Ang Churros ay mula sa Madrid, Spain na nagkakahalaga ito ng one hundred fifty to two hundred fifty pesos. Pangpito sa ating listahan ang Poutine. Ang Poutine ay mula sa lugar ng Montreal, Canada at ang halaga nito ay two hundred fifty up to four hundred pesos. Pangwalo sa ating listahan ang Takoyaki at ang pinagmulan nito ay mula sa Osaka, Japan. Ang presyo nito ay nagkakahalaga ng one hundred up to two hundred pesos.
Pangsiyam sa ating listahan ng arepas, ito ay galing sa Caracas, Venezuela. So ang presyo nito ay nagkakahalaga ng sixty pesos up to one hundred twenty pesos. At pangsampu sa ating listahan, syempre ang halo-halo. Yes, kasali ang Pilipinas syempre sa pinakamasarap na street foods. Ang pinanggalingan nito syempre mula sa Manila, Philippines. Ang presyo nito ay nagkakahalaga ng sixty up to one hundred fifty pesos. Depende sa location, depende sa ingredients. At depende syempre sa nagbebenta, baka may mas mura pa sa sixty pesos. Wow! Kung ako lang, gusto ko nang makapag-tour sa buong mundo at tikman lahat ng mga street foods na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito guys, huwag mong kalimutang i-like at mag-comment ka kung anong street food ba ang gusto mong subukan. At mag-subscribe ka na rin para sa iba pa nating masasarap na food adventures. Hanggang sa susunod mga ka-foodies ha, at patuloy na mag-explore tayo sa mga bagong flavors sa mundo. At meron po pala tayong digital products na kung saan pwede po kayo makabili ng ating ebook na ang pamagat ay one hundred eighty Side Hustles na wala pong puhunan. Mabibili niyo po ito sa payhip dot com slash digicrafts. So i-click niyo lang po ang, uh, ating link sa description link na nasa ibaba para may direct na po kayo doon sa ating digital store. So ayan, kita-kits po tayo. Thank you so much for watching guys. See you again on my next video. Thank you and God bless po sa ating lahat.